Bless God, Lord. Maraming maraming salamat po sa araw ng linggong ito. Kami po ay muling lumalapit at dumudulog siya at humihingi ng iyong habag. Kami po ay iyong patnubayan sa maghapong ito. Tulungan niyo po kami ilayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Patnubayan niyo po ang bawat isa sa amin, Panginoon, ng aking sambahayan, sambahayan ni Nene, sambahayan ni Bebo, at lahat ng aking mga kapatid, at aking mga followers, sampu na kanilang sambahayan, at lahat na nakakapanood ng video ito. Ingatan po kami lahat, Panginoon, at ilayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Patawarin kami sa mga mga nagagawa namin pagkukulang, Panginoon. Lord, tinataas ko rin po sa iyo si Kuya Clady, nasa po ay siya ay tuluyan ng gumaling at makarecover na ng mas madali. Tulungan niyo rin po ang aking mga mahal sa buhay. Ngayong araw na ito, Panginoon, ay pagdiriwang namin ang kaarawan ng aking apo na si River Sebastian Ditan, na magdalawang taon na po. Patnubayan niyo po siya palagi sa kanyang paglaki. Ingatan mo po siya at ilayo sa mga karamdaman, sa anumang uri ng mga untoward incident, Panginoon. Tulungan niyo po siya palagi at ingatan sa kanyang paglaki at na maging mabuting bata. Maraming salamat po. Tulungan niyo rin po ang lahat ng aking mahal sa buhay. Maraming maraming salamat, Lord. Maraming salamat po sa iyo. Dinadalangin, tinataas ko sa iyo lahat ng taong may karamdaman sa ospital o sa kanilang tahanan. Sila po lahat ay makasumpo ng kagalingan nagmumula sa iyo. Tulungan niyo rin po lahat ng aking mga tinetherapy na sila po lahat ay makasumpo ng kagalingan nagmumula sa iyo. Maraming maraming salamat po, Lord. Kaya lahat ng papurit pasalamat, binabalik ko po sa iyo sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. God bless po.